Hi everyone! Samahan niyo ako today. Pupunta tayo sa fish market dito sa Egypt. So hindi ko gaanong alam ang lugar kasi uh, first time kong pumunta dito at saka uh, nagulat lang ako at kasama ko dito yung aking uh, ang tawag dyan, auntie-in-law. <laughs> Kasi uh, ano siya, kapatid siya na kapatid siya ni mother-in-law. So siguro auntie-in-law. <laughs> Hindi ko alam ang tamang ter- term. Ano ba yan? Ang ingay-ingay sa labas. So, mar- maririnig nyo yung mga sigawan kasi nandito ako sa Giza. Dito kami sa flat namin. So, habang nag-voice over ako, maraming mga dumadaan. So, ganun dito. Well, anyway, nakapasok na nga kami. At pagpasok namin, medyo malinis naman. Kaya nga lang, yung floor nila ay sobrang matubig. Kaya pag pupunta kayo dito, kailangan yung sapa- nakasapatos kayo na waterproof para hindi kayo mamroblema. So, nakatsinelas lang ako, which is okay naman kasi rubberized yung tsinelas ko. Actually, mahaba yung place na to. Hindi ko lang na-videohan lahat kasi nahihiya ako. At saka, hindi ka makafocus mag-video kasi nga yung iniisip mo yung floor at saka mabasa ka kasi matubig sila dito. So, okay naman yung mga paninda nila. Yung shrimp nasa two forty pounds to two fifty, may two sixty, ganyan. Depende sa sizes. At saka yung mga na tilapia nila dito nasa seventy-five pounds. Tapos yung catfish, hindi ko na natanong. Tapos marami pang iba. So, ay mabilisan lang kami kasi nagmamadali si mister. Tapos ako naman nagiging three sixty yung liig ko. Diyos ko. So, ganyan talaga pagkasama niyo yung mga asawa ninyo. Lagi silang nagmamadali. Akala mo may hinahabol na oras. So nga pala, nakabili ako ng pusit. Diyos ko, nagugulat si auntie-in-law. Sabi niya, alam mo ba yan? <laughs> Siyempre, Pinay tayo. <laughs> Nagugulat siya sa mga pinagbibili kong isda. <laughs> Kasi yung binili niya is tatlong klase lang yata na mga isda. Yung ano, yung tilapia, shrimp, tapos yung isang mahaba. So ako naman, bumili ako ng tag one kilo, ganyan-ganyan. Sinulit ko na kasi minsan lang naman ako pupunta dito, no? Tsaka madami akong nabili ng iba-ibang klase. <laughs> So, ilalagay ko lang yan sa freezer. So, ako na ang bahala. So, ang asawa ko, hindi naman siya mahilig sa mga isda. Siyempre, tayo mga Pinay, namimiss natin yung mga, mga isda, lalong-lalo na kung lumaki ka sa, ano, sa tabing dagat. Tapos, napadpad ka sa desyerto, eh, syempre, wala kang, ano, wala kang nakikitang mga isda-isda dito. So, itong lugar pala ay tinatawag na Al Munib, Giza Governorate. So, kung sa mga Pilipino dyan na gusto rin ng maganda at fresh na isda, sa palagay ko, okay naman yung mga bintahan nila ng mga isda doon. Doon lang yung search nyo na lang sa Google Maps, makikita nyo siya. Malapit lang talaga ito kasi Giza area lang siya. So hanggang dito na lang and thank you for watching!